Good morning, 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 morning mga katsukaran. Ngayong araw ay Linggo, June 30, last day of the month of June mga katsukaran. Bukas July na, July 1. So mga katsukaran, dito tayo sa Arca South at matagal tayong hindi nakapagpasyal dito. Siyempre, papawis tayo mga katsukaran kahit walkathon lang. Ngayon ito ang aking vlog for today mga katsukaran. Kuha akong video dito sa aking pag-uukaton. Tagal-tagal ko nang dito nagawa mga katsukaran. Ang sarap din sa feeling mga katsukaran na yun, namasyal tayo dito. Nung nakaraan itong lugar na to, ayan, wala ka na makitang damo dyan na ano, green. Ayun, ngayon, nagkaroon ng ano na, ulan, yun, lumabas ulit yung mga damo. So yun, try natin ikutin. So ngayon, medyo mangilan-ngilan pa lang ang mga tao, pero I'm sure, ayan, magandang view. Yung sikat ng araw ay parating na. Di ba mga katsukaran? Yan nga, masyado tayong busy sa ating trabaho. So, paminsan-minsan, bigyan na natin ng chance yung ating sarili. Makapag pawis, di ba? Kasi hindi lahat ng oras nasa trabaho tayo. So, yun, wala nga kaming pasok ngayon. Yun mga katsukaran, ito tayo, ito si JBO Country, si Katsukaran. Tawag dito na not all the time ano tayo, not all the time is alone tayo, pero most of the time talagang yun, I'm alone.
Wait a minute! Who are you?
Diba? So yun ang buhay. Tanggapin natin ang katotohanan sa ating buhay mga katsukaran. Kung di natin tanggapin kung sino tayo sa ating buhay, mahirapan tayong mag-move, di ba? So accept the fact, accept the truth, and of course, siyempre, enjoy life. Huwag tayong magsawang mag-enjoy sa ating buhay at bigyan natin ng chance ang ating sarili. Kaya nga, bata pa tayo, di ba? We're still young. Kasabihan nga kalabaw lang daw ang tumatanda. What?
What the fuck? Diba? Nice sound. <laughs> So yung mga katsuran, ito, siguro makailang ikot lang tayo dito sa ano ng Arca South. Yung Arca South na ito mga katsuran, ito yung ano, private na lugar to. Ayan, halos dito tuloy-tuloy ang construction ng mga building. Ito ay Ayala Malls, di pa tapos, di ba? So, darating panahon, malapit na kaming makapag pasyal dyan sa malls na yan. Pasyal lang, hindi makapag-shopping kasi wala naman tayong ganong pera na para mag-shopping. So yung mga tsuran, nung nakaraang ano, summer, ayan oh, yung damo dyan, kulay brown, brown na, talagang wala, pulang-pula na yan o brown. So ngayon, nabigyan ng chance na umulan, ayan, naglabas ang kulay green na naman na ano, na damo. So maganda tingnan kapag ang iyong kapaligiran, pag tiningnan mo ay kulay green. So yun ang natural na ano, tawag dito, kalikasan. Green ang palibot. So yun nga, salamat at umulan talaga. Ah, di ba? Lakad lang tayo, hindi tayo pwedeng tumakbo mga katsuran kasi hihingalin tayo eh. Kaya sabi nga, sabi ko kanina, sabi ko magja-jogging ako. Sabi sa akin, hihingalin ka. <laughs> Pero hindi naman tayo magtatakbo eh. Ano tayo, ukot lang. Parang ikot-ikot lang. So makatatlong ikot tayo dito. So laking bagay na yun. Di ba? Yun ang sabi, hindi mo kailangan tumakbo, hindi mo kailangan mag-tumbling-tumbling dyan para makapag-exercise ka. Focus. O, di ba? Ayan o, ikot lang mga kawan. Ano tayo? Mga 0, 5:30, 5:30, mga alas 6. Mapapansin mo dito, marami itong tao ngayon dito.
Hi vlog.
Ay, morning.
Shout out.
Okay. Ayan mga tsukara, shout out, shout out daw. Yun nga ang sinasabi ko na ulit-ulitin ko lang, yung this is me. Diba? <clears throat> Not all the time, not all the time, yun nga sinasabi ko, not all the time, I'm alone. But most of the time, yes, I'm alone. <laughs> Gulo, no? Pero yun totoo mga tsukuran. Kasi wala na tayong partner sa buhay. Ayan, ito lang. So, marunong tayo dapat marunong tayong mag-comfort ng ating sarili, marunong tayong magdala, marunong tayong magpalaga ng ating sarili para yun. Kasi kung marunong tayo noon, wala tayong problema. Di mo kailangan ng maraming pera, di mo kailangan ng maraming grasya or para lang sumaya. No, that's not. Ang gawin mo, magkaroon ka ng motivation. Tulungan mo sarili mo. Ilayo mo sa mga bagay-bagay na nakakasira sa ano mo, sa sarili mo, yung mga apekto sa kalusugan mo. Then keep away to those toxic people. Huwag kang manatili doon. Iwanan mo yon. Kung wala may tutulong sa iyo, iwanan mo yon. Kung kailangan ikaw lang mag-isa, ikaw lang. Hindi mo na kailangan mag-aya o mag ano ng ibang tao na para ikaw eh <clears throat> yun nga sinasabi ko na walang ibang makatulong sa atin kundi tayo mismo sarili natin. Hindi natin kailangan yung mga marami. Kasi lahat yan, sa marami na yan, hindi mo alam kung lahat yan eh kaibigan mo or di ba? Yun lang. Marunong tayong mag-ano ng sarili natin. Huwag tayong magdepende dun sa kahit kamag-anak mo, kahit anak mo, hindi pwede. Hindi mo pwede asa yung araw-araw mo na sistema sa buhay. Dapat ikaw mismo sarili mo, ikaw lang. Para makaano ka. Kasi kung iasa mo doon sa mga anak mo, i-busy mo yan. Lalo kung may mga pamilya na yon. Wala. Hindi mo na makuha ang atensyon ng mga yon. Ito, ano lang, sinasabi ko lang yung totoo, di ba? Kung may anak ka at may pamilya na yon, priority nila pamilya nila. Pag ikaw ay napansin ng mga yon, bonus na lang, swerte mo. Pero hindi habang ano eh, ganun gagawin sa'yo. Bonus na lang pag napansin ka, mga tsokoran. So yun, marunong tayo magdala sa sarili natin. Kailangan natin tanggapin ang katotohanan na <coughs> nagbabago. Nagbabago ang lahat. So yun, ako as a father, proud ako dahil hindi ko pinahiya ang sarili ko doon sa pamilya ko. Dahil lahat ng anak ko, Sa awa ng Diyos ay nakatapos lahat at yun, maprofesional, may trabaho na sila. So, yun ang magiging ano ko, yun ang nagiging <coughs> kumbaga sa ano, say, let's say yabang. <laughs> No, not yabang. That's ano tawag doon? Accomplishment ng isang ama. Yes, mga katsuran, 9 years na yung nawala yung asawa ko. Tinaguyod ko yung anak ko. So, I'm happy. Sana may mga pamilya na sila. Happy. Sana happy sila. Yun lang ang wish natin eh. Maging happy lahat. So, don't expect return doon sa mga ano mo, naibigay mo sa kanila. Gumawa ka ng paraan kung paano mo ma-enjoy yung sarili mo. Yun naman ang ano natin sa mundo eh. Huwag tayo magdepende doon sa salapi para lang gumawa, magiging masaya tayo. No, that's not. Maraming paraan. Katulad dito. Walang pasok. Trabaho, walang pasok. So, ayun. Dami-daming paraan. Yun, so, punta ka dito. Yun, malilibang mo sarili mo. Di ba? Yun lang naman sa akin eh. Wala ka, ayan. Sige, mag-aya ka ng gusto mo sino kasama mo dyan. Wala ka maaya. Apo mo, tulog yun eh. Hindi mo pwedeng istorbohin. Anak mo, naku, nakaya ka pa sa mga asawa nila yon. So, accept. Tanggapin ang katotohanan na yun ang talagang realidad. Mahirap mamuhay na hindi tayo marunong tumanggap ng katotohanan. Pag tayo marunong tumanggap ng katotohanan, kahit saan ka pumunta, masaya ka, maluwag, happy. Di ba? Yun naman natin ang goal sa buhay natin eh. Tandaan nyo, choose to be happy. Enjoy life. Yun nga. Keep away to those toxic people. Huwag ka manatili doon kung ida-down ka nila. Oh, di ba? So yung mga tsuran, naka isang ikot na tayo. Ano ko, tatlo. So, yun. <laughs> Ng tubig. Hindi ako nakapagdala ng tubig. Okay, pahinga muna tayo. So yung mga tsura na, yun nga, tuloy ko yung kwento ko. Ano natin yan? Ang paano mo aliwin ang sarili mo kung paano ka sumaya, eh ano yan, choice yan. Di mo pwedeng hadlangan yan, sabi nga. Kasi sarili niya yan eh.
Pag sinabing choice, ibig sabihin, pinili niya yun at walang makakapigil doon. Kasi choice niya yun eh. Di ba? Ngayon, titingnan mo yun. Kung doon ba sa pinili niya, papasok ka ba doon? Magbibigay ka ba ng advice? Depende yun. Ngayon, may mga bagay na ayaw nila pakialaman. So, huwag ka doon. Huwag na huwag kang pumasok doon. Kasi, yun nga, choice nga eh. Hindi ka pwedeng pumasok doon. Di ba? Pag yun, pinili niya yun at pinasok mo yun, pinakailaman mo, maniwala kayo sa akin, 100% pag-aawayan nyo yun. Kasi katulad mo, mayroon ka rin ano eh. Gusto mo ring, di ba, mapaganito, gusto mo pag-isa, gusto mo yung pupunta ka doon na walang paalam. Choice yun. Kasi time na yan, di natin alam kung may dinadala siya. So, respetuhin natin yun. Pag yun nirespeto mo, hindi nalalayo sa yun. Depende. Depende pa rin yun. Ngayon, ang payo ko lang, huwag mong pakialaman. Di ba? Kasi pag pinakailaman mo yon, maniwala ka. Pag pinakailaman mo yung pinili nila, itong gagawin nila sa buhay nila, I tell you the truth, nganga ka. Maniwala ka sa akin. So, yun mga katsuran, kanya-kanya tayo eh, di ba? Pero, ang gawin mo, kung mayroon kang i-share lang, share lang. Pero huwag mong kontrahin. Kasi mahirap yun eh. Di ba? Ngayon, kung di siya makinig dun sa sinabi mo, hayaan mo. Kasi baka yun ang paraan niya na sumaya siya, lumigaya siya. Yan nga, choice to be happy, di ba? Yun ang mahangad natin dito sa mundong ibabaw na to eh. Sumaya. So ngayon, kung mahalaga sa'yo ang tao na yon, nakikita mo na parang, siyempre, di ba? Alam mo naman yung mga bagay-bagay na kung saan ka papayo. Paalala lang, di ba? Ngayon, mas maganda, tahiin mo na lang yung bunganga mo. Tapos ang usapan. Huwag na huwag mong pakialaman ang kanyang pinipili na gagawin sa araw-araw dahil yun ang paraan ng kanyang pagliligaya. Di ba? Unless humingi siya ng payo, humingi siya ng isang tulong na sa mga pinipili niya, eh, mag-comment ka, yun, doon ka papasok. At least yun, inaalaw niya yung payo mo. Inaalaw niya yung pwede mo siyang pagsabihan or pero dapat may limitasyon. Mahirap, di ba? Mahirap yun. Mahirap mo pakialaman yung buhay naman buhay. Kaya lahat tayo eh, morning. Lahat tayo dito sa mundong babaw, magkakaroon tayo ng choice. Choice to be happy. Yun. Walang pakialaman. Enjoy life. The fullest. Kaya mga tsukara, pansin nyo, marami ng tao. Hindi natin na ano. Di ba? Okay. Tayo, medyo, ha? Maya kape tayo dun sa ano, 7-Eleven. Para, di ako, ano, tubig, di ako nagdala. Ay, mapapansin, dumadami na yung mga motor. So, ibig sabihin, dami nang pupunta. Di ba? Ayan, oh. Yun mga tsuran, shinare ko lang sa inyo yung aking naisip ngayong umaga dito sa South Arca. Kasi matagal na rin ako walang vlog. Yun nga. Thank you, thank you. At sana si Mita may balik niya yung pag-monetize ng aking channel. At yun. Choice to be happy. Karapatan mo yun. Walang pakialam ang iba doon. So yung mga tsuran, hanggang dito lang aking vlog. Thank you. Good morning. Bye.